Nakakatakot kasi ano eh.
I want
Mabuting kakayan.
Daddy, I want what happening?
Nasusunog na Papa oh. The fire, baby! It's a fire!
Dad, I want, I want,
Hi guys! Magandang araw po sa inyo lahat. Kumusta po kayo? Uy! Oh, are you going crazy again? <laughs>
Come, baby.
Kumusta po kayo lahat mga idol?
I want marshmallow.
Sa mga subscriber ko po at sa mga sa mga manonood.
Come on, let's get...
Marshmallow.
Kumusta po kayo lahat? Humingi po ako ng pasensya at ngayon.
Marshmallow. I want marshmallow.
Oh, come on, come on, come on.
Marshmallow, ma mami, mami, we'll get you marshmallow.
Come on. Oh, come on, come with me.
Yes. Ang kulit ng anak ko mga idol. Gusto raw niya ng marshmallow. Ayun mga idol, uh, pasensya na po kayo ulit. Di po ako gaano nakapag-upload. Dahil sa ano nga po, sobrang busy.
Oh, come on, come with me.
So dito mga idol, kasi spring pa naman dito sa ano, sa Canada. Pwede po pa dito mag ano, mag uh, magsunog. Wag lang po ng ano, wag lang po uh, summer. So pwede naman po ano dito eh, uh, bonfire na tinatawag. Pero hindi mo pwedeng iwanan. Ayan mga idol, kaya nandito kami, nandito si Papa. Ayan mga idol, si Papa, si Mama nandun. Ayan, sila nag ano dito mga idol, sila nag uh, tip, ip, ipon nito dito, inipon nila dito kasi ga, galing to doon sa baba eh. So matagal na to doon, siguro ilang years na doon sa ano na yun, kaya nabubulok na yung bang mga logs. Ayan mga idol oh. Sobrang tagal na doon sa baba. Buti walang ano dito, walang anay, kaya okay pa yung ano, uh, kahoy. Medyo uh, basa-basa pa nga lang. So nagsunog na kami ngayon kasi may ano naman bukas, uh, forecast ng ano, ng ulan. Ulan na naman bukas mga idol. Kaya mababasa na naman. Kaya ngayon, yun na, sunugin na lang namin ngayon muna ngayon. So medyo malamig ngayon mga idol, yung hangin, malamig pa. Around uh, sixteen to seventeen ngayon. O fifteen, ah fifteen mga idol, sorry, fifteen. sixteen, seventeen, eighteen. <laughs> Ngayon yung ano ngayon, uh, temperature. So mga idol, ito, papatulong ako sa misis ko ngayon mga idol. Andito yung uh, box L B C. So siya yung pagsusulatin ko mga idol dito sa L B C box. Ay, may little angel. So ito ang aking uh, little angel mga idol. Ayan, kakain daw siya ng ano, chichirya. Ano yan? What's that? Candy? Candy again?
Yan yung gamit na binili niyo dati, di ba?
Oh, gummies. So patulong ako, babe. Ay mga idol, miss ko mga idol. Ano siya, tulungan niya ako mag ano, mag uh, magsulat.
Sulat.
<laughs> So sulat ko yung uh, sulat namin yung ano, pangalan ni Kuan, ni uh, Mang Eli. So ito mga idol, buksan ko yung aking uh, cellphone.
Oh.
Ano yung ano, Pugong Byahero. Ayan. Ayan. So ito yung uh, ano ni Mang Eli mga idol, uh, address, ayan.
Block thirteen, Lot sixteen, Phase one, Grandville Subdivision, Barangay Catalunan, Pequeño? Pequeño, Pequeño ata, Davao. Davao City, Davao del Sur. Ayan mga idol. So malayo-layo na naman itong uh, pupuntahan ng box. Ayan si Mister Elias Abirelia <laughs> Junior Junior pala ito mga idol si ano, si Mang Eli.
Oh, from babe.
<laughs> Junior siya. Ayan babe. So, from, from me, of course.
Mm, from? From who?
From Darwin Lozano, of course. Darwin Lozano. Just make it small, eh. Yes.
Mm.
Maganda kasi mga idol ang sulat ng misis ko kaya siya ang pinagsulat ko.
Wala na.
Baka magkamali ka na apelyido ko ha.
<gasps> Oh. Mm.
And then lagay mo dito maliit lang na ano ah dito.
Yeah.
Uh, maliit lang dito na Oragon Kanoy. Maliit lang.
Dito sa ano.
Yes.
Hey, that's Mini Daniel.
What?
I'm Mini Daniel.
Huh? Hindi, pati nga.
Hey!
Dikit, di ba, yung kanoy mo?
Oh, hindi, hindi. Oh, oh, what's that? A gummies?
Yeah?
It looks like a rubber. <laughs>
Mm, yeah.
Okay, yeah, address. two three eight one two, right? Alam mo na yung address, di ba? Alam mo na yung address. So yun nga mga idol, kaninang umaga, pumasok po ako ng one forty-five A M sa trabaho.
Look, the baby. Hey, a baby.
<laughs> Kaya nakasalamin ako ngayon kasi ang hapdi ng ano ko, ang hapdi ng mata ko.
Hey, a baby, a baby.
Oh, oh, you're a baby. Hi! That's her baby, guys. <laughs> See? May stroller siya, stroller. Ayan. Hmm, yan yung laruan ng anak, aking uh, anak na makulit.
Come.
Come! No, I'm I'm here with mommy. I'm here with mommy. Later, baby, later, later. Whee!
Rodriguez, Ontario.
Ay mga idol, shout out wala mga idol kay uh, Paul at sa, sa buong uh, P B team diyan sa Davao. Ingat kayo mga idol diyan.
Lalagay pa ba yung ano niya, babe?
Alin?
Silang silang na.
Oo, yung uh, tawag dito?
Silang silang.
Postal code, yes. Palagay lang po. N O L, right? N O L. Shout out ko lang sila, ano, Rita, Rita Tan. Ayan po. Shout out po kay Ma'am Rita Tan. Maraming salamat po sa pag-subscribe nyo sa aking YouTube channel. And then kay ano po, Lorna Sola, shout out po sa inyo. At of course mga idol si ano si uh, Kuya Rolly na nandyan sa U S, Rolly uh, Aguirre. Kumusta po kayo? <laughs> Uh, medyo matagal-tagal po, ilang araw po ako hindi nakapag-upload, pasensya na po. Talagang uh, busy-busy lang talaga. Ayan, okay na?
Ano?
Ito namang anak ko, busy-busy ka naman eh. <laughs> Yung anak ko mga idol, busy-busy ka kakain.
Papadala mo.
So ito yung address. Address.
Wala, babe.
Ayan. Block thirteen. So ano mo na lang yan, abbreviation mo siguro ah.
Ang pangalan? Pangalan, babe. Pangalan.
Ayan, um, Elias B. Abrilia. So tingnan mo na lang to, baka magkamali ka. Huwag ka magkamali. Lita mo lang siguro, babe, ah. Para magkasya. Pati yung address niya, lita mo lang kasi ang haba ng ano eh. Haba ng address nila eh. Haba ng address ni Mang Elias. Ay, Mang Eli. Mang Elias. Mang Eli na lang para social. <laughs> Kasi pag Mang Elias eh, pang ano eh, pang medyo, pang thunders <laughs> yung pangalan. <laughs> Ang bait nila, ang babait nila mga idol. Ito si Mang uh, Eli, ang babait nila. Yan, ang buong P B team. Ayan. Shout out pala mga idol kay ano, kay uh,
Junior? Junior ba siya?
ano?
Junior?
Yeah, Junior, yeah. Shout out pala mga idol kay ano, kay uh, Renz. Hello Renz. Kumusta ka Renz? So yung box Renz, uh, on, on the way na, papunta na diyan yung box sa ano sa Mindoro sa iyo. Okay. Medyo matagal-tagal kasi medyo malayo talaga.
Yan yung contact number niya, babe. Yung zero nine nine five, zero nine nine five?
Oh. Oh yeah, yeah, yeah. That's the contact number.
Baby, no?
No baby.
Look, ants! Come ants!
Oh, so many ants.
zero nine nine five.
Oo, kasi uulan nga, uulan baby. It will rain tomorrow. That's why the ants coming out. That's this the sign. The sign, see? Eee, be careful. So nagsunog kami ngayon mga idol kasi nga may ano, uh, yun nga, may ulan bukas. Mababasa na naman itong mga kahoy na itong pinutol. Eh basa-basa pa nga. Para mabawasan yung ano, dumi ng paligid mga idol. So nag-cut grass ako dito mga idol kung nakikita nyo. Nag-cut grass ako kahapon. Ayan. Napakalawak ng pinuputulan ko dito mga idol ng ano, ng mga damo.
Isang hektarya. Mahigit.
More than one hectare mama, di ba?
Ah, oo.
Eh doon pa sa loob ng farm. Hindi pa ako doon tapos eh. Yes.
Nagkamali ako.
Nagkamali ka? Ba't ka nagkamali?
Four ang two seven eight one pala, hindi two four seven one.
Sus, paano ko man magkamali? Dito na lang sa babaw niya. Eh ano man lang.
Ganun ko na lang. Kasi an open parenthesis.
Oh. Yeah. Paano nagkaka- nagkamali? Ginagaya na lang. Ay nga mga idol, oh, nagkamali na. Diyos ko. <laughs> Nagkamali, nagkamali ng ano number.
Yes. Mm-hmm.
seven eight one.
Uy, the baby. Hi. Ano, tapos na ba?
Oh, tapos na. Nagkamali lang dito.
Okay lang yan ha.
Iyan na lang, scratch. Or takpan na lang.
Hindi na, okay na yan. Hindi na, okay na. Okay lang yan ha, kasi meron naman dito.
Yan.
Nire-write mo na pala dito, kahit hindi na pala yan, okay lang oh.
Ito, Bebo, yung seven kasi hindi na magagawa ng paraan.
Hmm. Ba't kasi, alayo naman kasi two four two seven. Bakit gano'n?
Ewan ko, ba't ibang nakita ko kanina?
Hmm? <laughs> O mag-sorry ka ah, mag-sorry ka. Mag-sorry ka.
<laughs>
Mag-sorry ka.
I'm sorry.
Ayaw mag-sorry guys. <laughs> Ayun mga idol, uh, tapos na po yung ano, yung uh, why did you put gravel inside the... Oh, oh, that's not good.
Hey, I'm just watching it.
Mm.
I'm watching.
Washing. Ay mga idol, tapos na nga po mga idol. So ngayong linggo siguro pag nasikaso ko to kasi mamayang gabi, ang pasok ko gano'n na naman mga idol eh. Kasi yung uh, turkey namin dito, yung matatandang turkey na umaabot mga idol ng ano, kung alam nyo lang mga idol ang, ang timbang ng turkey, umaabot po ng thirty-eight kilos, thirty-nine to forty. Yan po yung mga mature toms or yung mga lalaking uh, turkey mga idol. Toms yung tawag namin dito mga idol. Sobrang laki mga idol talaga, parang ano, parang uh, baboy na kalaki. Kaya niloload out namin yan ngayon. So dinadala namin yan sa ano, sa U S. Kaya maaga po yung ano ko uh, pasok. Kasi nga po mayroon pong nag-ano, naglo-loading or underloading kami ngayon mga idol. So tatlong ano to, tatlong gabi. Kagabi, uh, mamayang gabi na naman, and then sunod na gabi. Ayan. So tatlong gabi mga idol, sunod-sunod. Ayun mga idol, uh, maraming maraming salamat po sa ano sa pag uh, panood ng aking video. Sa mga uh, new subscriber ko, maraming maraming salamat mga idol. At saka ito po ulit, ihabol po natin mga idol. Shoutout lang po ako mga idol.
Baby, what are you doing?
Uh, shoutout pala mga idol kay ano, Cherry Nagaya na nandyan po sa San Rafael, Bulacan. Shoutout po sa inyo. Magandang araw po. N N Edapets, kumusta po kayo? And then kay Aisa na nandyan po sa Kuwait. Salamat po. And then kay uh, Sir Benson. <laughs> Hello po sa inyo. Ma'am Emily. Ma'am Emily Manley na nandyan po sa ano, sa Surrey, Vancouver. Magandang uh, araw po sa inyo. Salamat po sa panonood nyo lagi sa aking video. And then kay Caridad Burgos. Shoutout po sa inyo. Marami-rami ito mga idol.
Uh, Evangeline Digol, shoutout po sa inyo. Mabel Ginyang, maraming salamat po. And then, yun nandyan po sa Barcelona, Spain. Wala po kayong pangalan, pasensya na po. Ingat po kayo dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. O, andyan na lang muna mga idol ang aking uh, video. Maraming maraming salamat po at kita-kita ulit tayo mga idol sa sunod kong upload. Pasensya na ulit mga idol kasi yun nga, busy busy ako. At uh, don't forget mga idol, like and share po ng aking video. At uh, God bless you all. At maraming maraming salamat po. Uh, support uh, Pugong Byahero. And then yun nga mga idol, yung ads, don't forget mga idol, huwag nyo pong skip. Maraming maraming salamat po. Bye mga idol, bye.
Bye bye!
Bye bye, say bye bye. Bye bye.
Bye bye! See you in a minute.
<laughs> Ay, si mama mga idol.